Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre sampu. Mateo, Kabanata labing walo, bersikulo labing dalawa hanggang labing apat. Si Jesus ay nagtanong kung ano ang gagawin ng isang tao na may isandaang tupa kung isa ay mawala. Sinabi niya na iiwan ang, ng pastol ang siyamnapu't siyam na tupa sa bundok at hahanapin ang isang nawawala. Kapag natagpuan na ang nawawalang tupa, mas magiging masaya ang pastol para dito kaysa sa siyamnapu't siyam na hindi nawala. Pagkatapos, inihahalintulad ni Jesus ito sa pag-alala ng Ama sa langit para sa mga maliliit na ito. Maaring tumutukoy sa mga bata o sa mga bagong mananampalataya. Sinabi niya na hindi kalooban ng Ama na mapahamak ang sinuman sa mga tao, sa mga ito. Ang pangunahing aral ng talinghagang ito ay ang pagpapahalaga ng Diyos sa bawat individual at ang kanyang kagustuhang hanapin at iligtas ang mga naliligaw o nawawala sa espiritual na aspeto. Ipinapakita nito ang pag-ibig, ang pag-ibig at awa ng Diyos para sa lahat ng kanyang mga anak, lalo sa mga nangangailangan ng kaligtasan at patnubay. Paano maiangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagpapahalaga sa bawat tao. Tulad ng pastol na nagpapahalaga sa bawat tupa, maaari tayong magpakita ng pagmamalasakit sa bawat tao sa ating paligid, anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Paghahanap at pagtulong sa mga naliligaw. Maaari tayong maging mapagmatyag sa mga taong naliligaw sa buhay, halimbawa, may problema sa droga, depresyon, o nawawalan ng pag-asa, at tulungan sila makabalik sa tamang landas. Pagpapatawad at pagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Tulad ng pastol na hindi sumuko sa paghahanap sa nawawalang tupa, maaari tayo magbigay ng pagkakataon sa mga taong nagkamali o nakagawa ng pagkakasala. Pagkakaroon ng malasakit sa mga maliliit. Maaaring bigyan natin ng pansin at tulong ang mga taong kadalasang hindi pinapansin ng lipunan tulad ng mga mahihirap, mga may kapansanan, o mga nakakatanda.
Pagiging mapagpasensya. Tulad ng pastol na nagtiis sa paghahanap, maaari tayong maging mapagpasensya sa ating pakikitungo sa iba, lalo sa mga nahihirapang magbago o umunlad. Pagiging masaya sa pagbabalik loob ng iba. Maaari tayong magalak kapag may taong nagbabalik loob o bumabalik sa tamang landas sa halip na maging mapanghusga. Pagkilala sa halaga ng bawat individual. Sa ating mga trabaho, paaralan o komunidad, maaari natin isaalang-alang ang kahalagahan ng bawat tao at hindi lang ang nakararami. Pagiging mabuting halimbawa. Bilang mga tagasunod ni Kristo, maaari tayong maging pastol sa ating sariling paraan sa pamamagitan ng paggabay at pag-aalaga sa mga taong nasa ating paligid. Pagkakaroon ng pag-asa. Ang talinghaga ay nagpapakita na walang taong hopeless sa mata ng Diyos. Maaari tayong magkaroon ng pag-asa para sa ating sarili at sa iba. Pagiging mapagkumbaba. Ang pagkilala na lahat tayo ay maaring maging nawawalang tupa sa ilang pagkakataon ay maaring mapag-alala sa atin na maging mapagkumbaba at magpapasalamat sa awa ng Diyos.